Mas mapapaiksi na ang biyahe ng mga kababayan natin sa Bulacan dahil binuksan na ngayong araw ang Arterial Road Bypass sa probinsya. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Mula sa kasalukuyang isang oras, higit dalawampung minuto na lamang ang biyahe mula sa Balagtas papunta sa San Rafael, Bulacan. Ngayong bukas na ang Arterial Road Bypass Project Phase three, Contract Package four. Sa mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ipinahayag ni Special Assistant to the President, Secretary Antonio Lagdameo, kasama ito sa Build Better More Project ng gobyerno tungo sa bagong Pilipinas.
This project is an important step towards the realization of our dream of a better Philippines that is filled with hope, brimming with optimism, and teeming with boundless opportunities.
Ang infrastructure project aniya, partikular sa sektor ng transportasyon, ay mahalaga upang umunlad ang ekonomiya, bumili sa mga galaw ng mga produkto at mga tao. Kasama rito ang pagbiyahe ng agricultural products, kaya asahan aniya ang pagbuti ng farming industry sa Bulacan. Naabutan namin ang grupong ito ni Aling Lita na papuntang Balintawak Market sa Quezon City para ibenta ang mga dala nilang gulay.
Napakaginhawa ng aming biyahe. Mabilis. Dati dyan sa loob ng krus na daan eh. Eh ngayon talagang matipid. Sandali lang ang biyahe.
Dagdag pa ng mensahe ni President Marcos na investment at trabaho rin sa probinsya ang mapararami dahil sa proyekto.
Perpetuate a positive cycle of development that will benefit the province of Bulacan and its residents. I assure you that this administration remains unwavering in our commitment.
Nagpasalamat din ang Pangulo sa JICA o Japan International Cooperation Agency sa kanilang suporta sa proyekto.
Uh, it is very essential for the uh, further, how can I say, uh, uh, stronger uh, ties between two nations. For example, this section, this uh, Plaridel bypass is directly connected to the Philippines-Japan Friendship Highways we supported in nineteen eighties.
Sa kabuuan, halos dalawandaan ang infrastructure flagship projects sa ilalim ng Build Better More program. Hinimok ni President Marcos ang D P W H na tapusin ang mga proyekto sa itinakdang panahon, lalo na ang mga nasa labas ng Metro Manila para sa mabilisang pag-unlad ng bansa.
The implementation of this project, which actually involves the expansion of the existing two-lane road to four lanes to cater for the anticipated volume of traffic that will go through it, started sometime in two thousand eighteen and continued on, despite continuing several challenges.
Ang twenty-two point four kilometer A R B P three Ay bahagi ng pagpapalawak sa Plaridel Bypass Road sa Bulacan mula two lanes hanggang four lanes. Kasama rito ang konstruksyon ng sampung tulay at tatlong flyovers na pinondohan ng Official Development Assistance Loan mula sa JICA. Higit five billion pesos ang total project cost. Higit one billion dito ay mula sa Philippine government. Taong twenty twenty-one nang makumpleto ang Contract Package three at Abril ng twenty twenty-three naman ang Contract Package four. Binuksan naman ang Contract Package three sa mga motorista noong twenty twenty-one. Higit limampu porsyento ng tapos ang Contract Packages one at two at target itong matapos sa Marso ng susunod na taon. Alan Francisco para sa Bayan, San Rafael, Bulacan.